So hello guys, so for today's video, so papakita ko sa inyo kung paano mag-repayment kay MabilisCash. Kasi yung iba masyadong nalilito, baka daw hindi ma-process yung payment or hindi bumalik yung credit line mo. So ngayon guys, papakita ko sa inyo. So first, need natin ng GCash kasi GCash yung gagamitin pag repayment kay MabilisCash. So ang ating puntahan is si MabilisCash. So dito guys, makikita nyo medyo malaki kasi yung credit line ko kay Mabilis, MabilisCash. So, may magjuju. So yung gawin natin is punta tayo sa yung itong may tao sa may right corner of the screen. So, ito yun guys. So next is punta tayo kay repayment. So, so ayan guys, dyan yung magjuju sa aking MabilisCash. So mayroon akong November four at saka November six. So ang mas maganda yun guys, para makatipid tayo sa tinatawag na yung parang convenience fee pagbayad ng ating repayment kay MabilisCash. So pwede nating sabayin tong dalawa. So yung one thousand seven at saka eighty-nine. So, so pindutin natin si Pay. Ayun, medyo nagloading. So para natin magamit si GCash guys, is si GCash ang pipiliin natin. Kung mayroon tayong PayMaya or Shopee Pay, pwede rin nyo rin gamitin yun. Tapos mayroon naman itong mga choice dito, si sa retail outlet, Cebuana, Palawan, pwede din kayo dyan magbayad. At sa bangko naman pwede sa B P O at saka Union Bank. So yung gagawin ko dito guys is GCash yung gagamitin ko kasi GCash yung mayroon akong balance. So click natin si GCash. So yan guys, makikita natin kung paano mag payment kay Mabilis. So yung biller name niya is SkyPay. So yan yun guys. So after daw natin mag login sa GCash app is pindutin na, pindutin natin yung bills and next loans, so search billers. So yung ating pipiliin is SkyPay. So so by entering the information above like the amount, contract number, and mobile number guys, so maano nyo yung kay MabilisCash repayment, ma-process nyo yun. So let's go, gawin natin guys. So first, login po ako sa GCash ko. Medyo mahina yung signal natin kasi data lang kasi. Pero may kabilisan din naman yan. Mga ilang sandali. Medyo nag wait, wait nyo lang guys, wait nyo lang. So login natin. Lagay natin yung PIN natin. So ayun guys, may balance akong one to one point two K. So yung gagawin natin is punta tayo kay bills. Si bills guys are ay dito po katabi ni transfer or ni bank transfer. So yung pipili, pipiliin natin is yung loans. Ayan, sa loans. At hanapin natin si SkyPay. Pwede natin i-scroll down or pwede natin i-search SkyPay. Ayun, SkyPay loans. So ayun guys. So yun yung sabi ko sa inyo guys, yung convenience fee or service fee niya is ten pesos. So yung discard ko guys, kasi may multiple loans o kay MabilisCash. So sinabay ko na lang kung ano yung magka, anong tawag dyan, so magkalapit lang yung due date niya. So yung ito yung ginagawa ko guys. So minimize natin muna tayo kay, so i-copy lang natin yung amount, copy yung amount. So ayan, paste natin yung amount, paste.
Tapos yung contract number, copy lang natin yung contract number. So yung mobile number ko, copy natin. So kahit optional yung email niya guys, for the record na mayroon tayong tawag dyan, mayroon tayong makikitang record as a reference. So input natin si Gmail. So next. So ayan guys, so yung total amount to pay natin is one thousand one hundred six dahil mayroon siyang service fee or convenience fee. So confirm natin. Ayun. So download natin para may record tayo. Ayun, nag-notify na guys si nag-notify na si Gmail. So ayun. Guys, so so punta tayo kay MabilisCash. So ayun guys, yung ayun, nag-update pa si MabilisCash. So ayun guys, so makikita nyo na bumalik na sa thirty thousand seven hundred yung available amount natin to be loan for MabilisCash. So makikita nyo guys yung next repayment natin kasi binayaran natin yung November four at saka November six. So yung susunod naman niya is yung magkalapit is November sixteen, seventeen at saka nineteen at saka twenty-one. So para iisa lang yung ta anong tawag dito guys, yung service fee niya na babayaran natin is pwede natin siya, pwede nating sabay na lang lahat yan para hindi tayo ma Malakihan sa bayad ng service fee. So ayun guys, pag nakabayad ka rin kay MabilisCash guys, pwede ka na ulit makaloan kahit may existing loans ka ba, existing loans ka pa na babayaran mo. Ganun ka ganda talaga kay MabilisCash. Yun guys, kahit mayroon pa akong utang na hindi ko pa nabayaran is mayroon pa akong malaking available amount na pwede kong makuha kay MabilisCash. So I hope guys ma maintindihan nyo kung gaano talaga kaganda gamitin si MabilisCash. So sa mga gustong mag-loan dyan na talagang need ng money at saka may GCash ka lang is download nyo lang si MabilisCash. So yun lang guys, thank you for watching.